Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Ito pong notebook po namin ni Lola Carmen na pinagsusulatan ko po ng mga numero ng mga sinusumada ko po, hindi po namin to binibenta. Kasi po meron pong nagchat sa akin, mga ilang tao na rin po, ilang followers na po, siguro mga bashers yun. Binibili po itong notebook po namin ni Lola Carmen. Hindi ko po to ibinibenta. Isinishare ko po itong mga lucky numbers na to sa mga followers po namin dito na talaga naman pong uh, nakaantabay po lagi dyan. Opo. Opo, mga kalaki. Ito pong mga lucky numbers namin na to, hindi naman namin sinasabing swerte, pero nakakapagpanalo po, nagugulat ako, nagchat-chat na lang po sila. Sinasabi nilang, Sir Red, yung binigay mo, nanalo po kami. Meron din namang hindi nananalo, pero ang importante po, nakakapagpanalo tayo. Kaya nga po, ang daming tumututok sa atin eh. Marami po nagbibigay ng mga lucky numbers, pero sa amin lang po sila talaga mas maraming nagtitiwala. Kaya po, ngayon po, alas tres na ng hapon, no? O, di ba? Wala po akong gagawin, nandito lang ako sa bahay. Tapos na po kami mag... Hindi na po ako natuloy nag-swimming doon kasi napakainit. Grabe init, sakit sa balat. Kaya po, mas gusto ko na lang po magbigay ng mga lucky numbers. Ito, sa mga nabigyan ko po ng mga six digit lucky numbers kagabi ah. Ingatan nyo po yan. Gusto ko po ngayon mamigay ng mga lucky numbers. Uh, yung mga request po, lalong-lalong po yung mga nasa ibang bansa ng mga five digits dyan. Tsaka po yung mga four digit dyan, bibigay po natin ngayon. Siyempre, priority din natin yung mga nandito sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga hindi kasali sa private consultation para mabigyan ko naman kayo ng numero. Tara na!